Miss Ann Venancio.
Good evening po. Kay Miss Beverly. Ma'am, paano po ba yung nag-start yung talent and business manager partnership niyo po ni Elias?
Ah, actually, yung kontrata natin is nagsimula talaga ng April two. Pero nung, ah, kasi nakiusap sila, ah, lahat ng banda din, ng iba, yung mga band player, nagsimula sila ng April eleven and fourteen. So, nag-start ng account ako doon. Ah, tinitake over ko yung, ah, yung ah, show nila is ah, April eleven, twenty twenty-five. Yeah. Yung, ah, yung nagkakilala kami ni Elias, kung hindi mo matanong, ah, uh, na birthday ko kasi nung March three, ah, twenty twenty-five, twenty-nine years old ako noon. Dati, tumatakbo kasi akong as a board member, ah, under ticket ng Jalosjos. So, yun, syempre, as si Miss Beverly, Pumipig Labadlabad, nakilala naman doon sa Zamboanga del Norte na matulungin talaga. Kasi galing talaga din ako sa hirap. Until now, mahirap pa rin, pero nakakahon konti. So, ayun, ah, nakilala ko si Elias, yun din naman sigaw ng mga staff namin before na i-invite si Elias. So, in-invite ko siya, nag-gather po ako noon before ng, ah, nakagather ako ng almost fifty thousand crowd. So, pumutok din siya doon. So, doon nagsimula ng, ah, doon niya ako in, in, ah, na-approach na, ma'am, pwede ba kita maging manager? So, inisip ko pa yon. March yon, isang buwan ko pa siya tinanggap. Kasi tiningnan ko yung performance na ah, pwede ba kitang tanggapin? Kasi hindi naman po pwede basta-basta ako magkaroon ng negosyo na hindi ko alam. So, ah, paano yung services namin sa mga client? So, siguro sa nakikita, ah, maraming kontrobersiya, bakit ako sunod ng sunod before na March pa lang, bakit ah, pumunta ako doon sa mga show nila. Tinitingnan ko po yung full show nila, tinitingnan ko po yun kung paano namin i-level up or paano namin, paano namin i-develop yung career nila. So as a manager, kailangan ko talaga mag-create ng, mag-create ng ano, ng, ah, ah, para sa talent. Anong ikakaganda ng talent? Paano, ano yung, ah, ano yung kinabukasan nila as a talent? So, pinagstudyhan ko talaga yon. So, hindi lang yung hanggang doon lang sila, doon na yon. Hindi po ganun. Ang ah, natutunan ko sa negosyo, kailangan talaga may improvement. Yun po yun. Yeah.
Last na po. Paano naman po nag-start na parang hindi na po kayo okay?
Ah, nag-start po kami nung ah, first week of July. Yeah. Yung ah, pumutok yung issue, merong videos na nag-leak. Um, ah, ayun na ngayon, di- doon ako sa China. Siyempre, hindi ko masagot kasi sa China wala talagang Facebook eh. Ah, kailangan makikonnect ka pa ng hotspot para magkaroon ka ng Facebook. So, bumalik ako ng ah, July seven. Doon ko na sinagot dito sa ano. Yun na yung nasabi ko, ah, hanggat ah, ka-live-in partner ka pa lang, kailangan huwag ka masyadong magselos ng magselos. Kasi huwag ka din na mangikialam sa management. Sabi ko before, dalhan mo ko ng marriage certificate, i-acknowledge kita. Pero yun na nga, paano paano i-handle yung ah, hindi naman kayo mag-asawa na ma- palaging mag-away na mag-away. So sabi ko, hanggat ah, live-in partner pa kayo, kailangan meron kayong understanding. Paano kayo magpapakasal? Kung ah, dito pa lang sa live-in pa lang, nag-asama pa lang kayo, hindi na kayo magkaintindihan. So, kailangan talaga ah, mag-ayos muna sila. Ah, sa akin naman, trabaho lang po yun. Yeah.
Thank you.
Actually, actually, yeah. Actually, as the go-between sa management and the artist, I endeavored to settle them, no? July seven, pinadala ko ni Ma'am. I talked with the band. And the last words from them, they said that mabuti naman at nalinawan kami, so okay na. Then July eight, uh, July twenty-eight, we had a meeting again, but only Elias came. So uh, we tried to talk it out, although despite the presence of a lawyer that uh, he brought. Although sabi ko, meron, meron ka namang lawyer. Ito, ako. So, mag- anyway, right naman yun. So, nagdala siya. So, we were settled also. But we're just surprised that later on in the evening, he had a meeting with another lawyer. So, ito na. Wala namang problema yan. But ako naman on our part, I hope uh, we all agree, Ma'am Beverly, that I, al- I always want to endeavor that this will end into a peaceful resolution.
Okay, thank you very much, Attorney Ivan.